Yan oh. Kita nyo? Kalinis na rin natin yung radiator niyan. Grabe talaga to. Sharon Cuneta. Oh. Yan, buksan ko muna tong cylinder head nito. Atin tong ano, atin tong tanggalin. Yan mga kamumrom, another may gagawin tayong owner type jeep, yan o, na 3AU. Yan mga kamumrom, pakita ko sa iyo. Nag ano, Sharon Cuneta. Yan, pakita ko sa inyo ang ano. Yan, yung dipstick. Oh. Ayo. Ay, grabe oh. Sharon Cuneta. Tapos dito sa ano, yan, dito sa kanyang filler, salinan ng langis. You know? Oh. Yan. Grabe ang tubig oh. Atin nga buksan yung cylinder head niyan. Tapos wala nang tubig tong radiator. Napunta na dito sa makina. Yan. <clears throat> Yan oh, wala nang tubig yung radiator. Yan oh. Kita nyo? Kalinis na rin natin yung radiator niyan. Grabe talaga to. Sharon Cuneta. Oh. Yan, buksan ko muna tong cylinder head nito. Atin tong ano, atin tong tanggalin. Kita ko na lang sa inyo mga kabugro kung anong makita natin yan pagkakalag na natin yung cylinder head. Yan. Yan, ito yung sasakyan na ito mga kabumbrong. Yan, owner type jeep. Yan. Eh, dito lang to sa aming kapitbahay. Sabi kung ano ba naman. Tapos, yun, sabi ko dalhin niya na lang dito. Eh, para makalas ko kung ano. Anong ano, makita natin. Eh, isunod niya na pagpagawa mga kabumrum yung kanyang Highlander daw. May tagas din daw oil seal. Kaya dito muna tayo sa owner niya. Kaya nang ito ang medyo malala eh. Halo tubig langis. Kaya Sharon Cuneta to.
Yan. Yung mga bumbrong, abang-abangan na lang. Mag-post na lang ako sa sunod. Mag-video na lang ako kung makalas ko na yung cylinder head kung anong nagiging problema. Ano? Grabe yan mga kabumbrong mo. Oh. Oh. Tingnan mo ng kalas niyan. Yan mga kabumbrong mo. Natanggal na yung head. Itong 4. Ito tayo sa head. Oh, dito. Oh. Ay, gato na rin yung cylinder gasket eh. Ito yun. Kung anong desisyon sa may-ari nito, kung kanyang sa machine shop lang to, bidapan din eh. Siyang magdesisyon yan. Grabe naka ano. Matagal na rin tong panahon. Ito na yun. Tigas nito oh. Yan. Kita ko na lang mga kabumbrong kung anong plano ng may-ari nito. Baka ipamasin shop lang nila to. Pa build upan ba? Tapos ipa <clears throat> kuan replace. Ito iko-iko lang sana to ito. Yan sa 4 talaga pinasok ng tubig. Yan mga kabumbrong, ito na yung dinili nilang head oh. Yan oh. Ayos naman. Ay ano, yung sa katayan. Yan, ito na. Ito yung aking gagawin ngayon. Pakita ko na lang sa inyo. Pag ano. Akin muna itong baklasin kay linisin ko yung barbula. Baka singaw na. Palpak ating trabaho. Yan. Yan, malakas din pala. Ha, pakalakas. Kabit ko na yung head mga kamumrom. Yan mga kamumrom. Okay na yung ano. Cylinder head. Ito nalinis ko na rin yan.
Kakabit na ako sa gasket mga kabumrum, cylinder head. Yan mga kabumrum, ito na yung ating cylinder head gasket. Saka itong silak. Mayroon kasi nagtanong sa akin mga kabumrum na, Dol, nagamit ka ba ng silak sa mga ano, ganitong gasket? Oo Dol, nagamit ako. Kaya gawa ng hindi man ito nakaripis, pati yung head natin eh, medyo luma na rin, hindi man naripis. Kaya oo Dol, gamit akong silak. Yan, kabit ko na yan mga kabumrum. Yan, nalagyan ko na ng silak. Kabit ko na yung cylinder head. Wala lang tayong stand eh, kaya walang maghawak sa kamera. Ito ay sa oil. Yan. Yan na, nakabit na. Kabit na tayo, tornilyo. Yan, naturpo na mga kabumrum. Yan, nilagyan ko na ng langis yan. Kabit na natin to camshaft. Yan. Kap na lang. Yan, nakabit na natin yung camshaft. Oil seal na lang. Yan, kabit ko diyan. Yan, tune up na rin ako mga kabumrum. Yan, ito yung ating clearance mga kabumrum oh. At makita. Ito, intake, exhaust, exhaust, intake, intake, exhaust, exhaust, intake. Yan. Yan, may tubig na. Paandar na lang to. Ano. Flashing ko pa to mga kabumrum. Para maganda talaga yung kuan. Linis bang makina. Yan, ito under kay pa-flashing pa. Sige, start. Yan, under na mga kabumrum. Kaso taas pal minor. Patay mo, Ross.
Yan. Bukas, flushing uli. Yan mga kabumrum oh. Yan, nasalinan ko na ng langis. Tama na sa F. Linis. Linaw. Yan. Tapos ang tubig oh. Sige, start Ross. Yan. Yan ang kanyang andar ngayon mga kabumrum oh. Yan ang tubig. Wala yan, sa radiator lang yan eh, pinalinis eh. Yan oh. Wala na pressure, tapos hindi na rin nagbawas yan. Yan, maraming salamat sa panonood mga kabumrum. Yan. 3AU, Sharon Cuneta. Pwede pa yan babaan ng minor eh. Ang ganda ng andar. Ano? Yan, maraming salamat sa panonood.
Yan o, walang usok.
Yan mga kabumrum, oh. Magsalin na ako ng coolant.